Magandang araw po sa ating lahat. Magluluto po tayo ngayon ng tinutungang manok sa papaya. Ayan po, meron po tayong niyog, may papaya, yung ating manok, at ang ating mga rekado, may tanglad, may luya, siling green seasoning, sibuyas, bawang at paminta po. So bago po natin siya pigain, tututungan po muna natin siya. Sasangag po natin kasi nasa upahan po tayo. Baka po maiskandalo yung ating mga kapitbahay pag sinunugan po natin to at nilagay ng uling. Mausok po kasi pag ganun. Kaya sasangag na lang po natin. Parehas din po yung lasa nun. Okay, sangag po natin yung ating nyog. Ayan, mainit na po yung ating kawali. So ilagay na po natin yung ating nyog. Ayan. Sangag po natin siya hanggang sa mga golden brown po, yung iba po. Hindi naman po lahat. Para po pag atin po siyang piniga ay mabango. Ayan. So ayan, medyo tutong-tutong na po yung ating nyog. Mabango na po siya. Ayan. Pag ganito po, pwede na po natin patayin yung apoy. At palamigin po natin bago po natin siya pigain. Ayan. So, patayin na po natin. Kasi may mga tutong-tutong naman na po. Tsaka mabango na po. Kaya okay na po yung ganyan. So, ayan. Pigain na po natin yung ating nyog. Ayan. Unang piga po, yung purong gata. Dalawang piga po siya para po yung pangalawa, yung po yung pangluto natin sa manok. Tsaka po sa papaya. Kasi yung papaya po matigas eh. Ayan.
So, ito na po yung ating pangalawang gata. Lagay na po natin yung ating mga lulutuin. Una po yung ating munang mga rekado, bawang, sibuyas, ang ating luya, lemongrass, siling green. Lagyan na po natin ng seasoning at lagyan po natin ng paminta. Ayan. Ayan. Pakuluin po natin bago po natin ilagay yung ating manok at saka yung papaya. Konting asin. So, kumukulo na po yung ating gata. Lagay na po natin yung manok. Sabay na po natin yung papaya kasi matagal po ito maluto. Ayan. Antayin po natin matuyo bago po natin ilagay yung pinakakanggata po. Yan. So, ayan po. Tuyo na po yung ating pangalawang gata. Ilagay na po natin yung ating purong gata. Ayan. Antayin na lang po natin siyang maluto, yung gata po. So, ayan. Lasahan na po natin. At luto na po yung ating kakang gata. Napakasarap po. Sarap po ng ganito sa manok. Lalo na po pag native. Sa amin po sa probinsya, pag native, nako, napakasarap po. Yan, okay na po, luto na po siya. Patay na po natin yung apoy.
So, ito na po ang ating tinutungang manok with papaya. Yan. Pwede nyo rin pong gawin ito sa inyo. Matrabaho nga lang po. Kasi po, magtututong pa po kayo ng nyug. Pero masarap po talaga siya. Ayan. So, hanggang dito na lang po. Thank you po. Bye-bye po.